Noong unang panahon, may isang makisig na binata na nais mag-asawa ng pinakamagandang dilag. Siya ay mayabang at masyadong mataas ang pagkilala sa sarili. Kung minsan tuloy, nagdaramdam ang ilang mga dalaga sa kanya dahil sa pamimitas niya kahit ang harap buhok.
Hindi mo kami pinahiram, ah.
Isang araw, pumunta siya sa bundok upang manguha ng yantok. Nang masalubong niya ang isang napakagandang dalaga na nakasuot ng puting-puti.
Sobrang layo naman ng pagkukuha ko ng yantok. Nakakapagod. Ano kaya ang pwede kong gawin pag-uwi? Oh, gandang dilag. Lapitan ko kaya.
Nang malapit na siya, napatakbo ang dalaga at nawala ng parang bula. Hinanap niya ang dalaga sa buong kagubatan, ngunit hindi niya ito nakita. Sa tagal at hirap na dinanas ng binata sa paghanap sa dalaga, nagalit siya.
Hindi ka talaga maganda. Ang ilong mo ay pangot, ang mata mo ay duling, at ang mga tenga mo ay malalapad.
Ganyan pala ang panghusga mo sa akin, ah. Isang mapanglait na tao.
Dahil sa pagkapagod, ay nahiga siya sa lilim ng punong kahoy para magpahinga. Naidlip siya at nang siya'y gumising, ipinagpatuloy niya ang paghahanap ng yantok.
Ay, sa wakas at nakapagpahinga na rin. Nakakapagod hanapin yung diwata na wala na parang wala. Pagpapatuloy ko na ang paghanap ko ng yantok. Ay, sa wakas at nakahanap na ng yantok. Makakauwi na rin ako.
Alamat ng double-sided.
Kinabukasan, nakita ng binata ang dalaga na kanyang hinahanap.
Ako yun. Ako yun. Bumawi lang ako. Well, deserve.
Oh, siya yung dalaga na nawala na parang bula kahapon ah.
Habang namamangha ang dalaga sa kanyang nakatukang mga bulaklak, siya ay nilapitan ng binata.
Bakit ka biglang nawala kahapon?
Naghahanda kasi ako para sa isang sorpresa na ipapakita ko sa'yo ngayon. Dahil ako'y nabighani sa iyong kagitingan. Maaari ka bang sumama sa akin upang maipakita ko sa iyo ang aking hinanda?
Oo naman, basta ikaw.
Sila ay naglakbay patungo sa kagubatan. Hindi inaasahan ng binata ang naghihintay sa kanyang patibong.
Ako ay iyong binastos, hindi ginalang at pinagsabihan ng hindi kaaya-ayang salita.
Ha? Paano mo nalaman ang aking mga winika?
Hindi mo na kailangan malaman kung paano.
Pagkatapos magsalita ng dalaga, ay nagpalit ito ng anyo.
Dahil sa iyong kapusukan, ikaw ay aking hinahatulan na maging isang pulis.
Ha? Isang diwata? Paano ito nangyari?
Bibigyan kita ng pagkakataon na mabago mo ang iyong kapalaran sa isang kondisyon.
Ano ito? Anong kondisyon ang ipapagawa mo sa akin?
Nais ko humanap ka ng mas maganda sa akin at aking ipasa sa walang bisa ang sumpa.
At dito na naglaho ng parang bula ang diwata. Sa kanyang paglalakbay, siya ay nakarating sa malayong dibdib at doon ay nakatagpo siya ng isa pang sinumpa ng diwata. Si Maria na dating hinahangaan ng mga kalalakihan, ngunit naparusahan dahil sa kanyang mapanghusgang pagkatao.
Oo, dahil sa hindi kinagisnan na ginawa ko sa kanya. O sige, paalam na rin.
Pinagpatuloy niya ang kanyang paghahanap at dahil dito ay inabot siya ng umaga.
Kailan kaya ako makakahanap ng magandang dilag na papapos sa aking kahihinatnan? Magagawa ko pa kaya ito ng paraan upang habang buhay na ito ang aking kapalaran?
Walang kapaguran niyang binaybay ang kagubatan hanggang sa makahanap siya ng babae na sa kanyang palagay ay magiging susi upang mawala ang sumpa.
Diwata! Diwata! Diwata ng kagubatan! Nahanap ko na!
Ano yung nahanap mo na?
Ha? Bakit bigla-bigla kang sumulpot? Isang diwata! Oo, yun ang diwata na nagsumpa sa akin.
Dahil sa takot, ay tumakbo ang lalaki at naiwang mag-isa ang kulisap. Sa pangalawang pagkakataon, nakahanap siya ng dalaga, ngunit hindi rin ito nagtagumpay dahil sa takot. Dumaan ang maraming panahon, patuloy na naghanap ang kulisap ng dalaga na maaaring magwakas sa kanyang sumpa. Ngunit patuloy pa rin siyang nabibigo. Naghanap siya araw at gabi. Ang binatang yaon na naging kulisap ang tinatawag natin ngayong alitaptap.